Galing. Ito si ma'am, oh, nag-avail ng fifty-five inches na T V.
Pag may kumuha ng cellphone, doon lang kayo sa loob.
Ayun oh.
Doon doon na rin buksan.
Ayan oh, laki. Yun yung inabil ni ma'am oh, fifty-five inches na T V.
Excuse lang po, madam.
Sulit. fifty-five inches.
Tarawa. Ha? Ilan? Tarawa. Dua. Sige, dua. Pati sa tarawa.
Ayan oh, ang daming freebies niya no. Ayan mga freebies niyan. Ayan dito guys, uh, tinetesting nila. Napakalaki nitong inabil ni ma'am oh, na fifty-five inches na T V.
Ano, yung apat. Yung iba, ang senior nila umuwi.
Sir, bill na sir, cellphone. <laughs> Bodega ni Ninong. Magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Na dito tayo sa bodega ni Ninong. Ano, ito yung araw na yan guys. Yun yung papasok doon sa bodega ni Ninong. Yan, ito yung mga dumadaang sasakyan dito, yung mga biyaheng Binangonan, papuntang Binangonan, galing sila ng Tropical Santa Lucia Marcos Highway. And then pinaka-landmark natin pag pumunta tayo dito sa bodega ni Ninong, itong Uncle John's. Yan o, tsaka Producers Bank. Tapos papasok lang tayo dito guys sa uh, ano ni Ninong. Oh. Ayan, ito yung daanan papunta dito sa bodega ni Ninong. Ayan o, ang dami sa ngayon yung pupunta rito. So, napakadami na naman dito ngayon guys. Yung nag-i-inquire dito sa bodega ni Ninong, bilihan ng mga murang appliances at mga cellphone. So, September eight ngayon. So, yun o. Yung ating update dito sa bodega ni Ninong. Napakadami dito ngayon yung nag-inquire para bumili, mag-avail ng mga gadgets sa bodega ni Ninong. Pasok tayo dun sa loob guys.
Yan. Check natin yung mga freebies. Ito yung mga nakabundle na cellphone.
Ayan, parang binagyo na.
Ayan. <laughs> Ubos na ubos na sir, ano? Ayan. Ang dami pa rin mga freebies dito nakabundle. Gaya nito, yung seven thousand nine hundred ninety-nine. Ayan o. Na may kasamang Itel E seventy, four thousand four hundred ninety-nine lang yan dito. With ano na siya, Smart eight na Infinix. Yan, nakabundle yan seven thousand nine hundred ninety-nine. So kung inyo siyang bibilin guys, ito yung price nyo. Kung pe, yung isahan lang, ano, four thousand four hundred ninety-nine. Tapos itong Smart eight, umaabot siya ng three thousand six hundred ninety-nine. Ayan ang price niya. Ngayon, kung uh, bilhin siya ng bundle, seven thousand nine hundred ninety-nine. Ang laki ng discount, di ba guys? Tapos itong nakita natin dito na three thousand six hundred ninety-nine, no? So, mayroon siyang Spark Mini na tablet. Tapos, mayroon siyang Y eighty-eight, ito, Y eighty-five, Y eighty-five na phone with uh, freebies na yan, na may smart stand phone. Uh, ito yung uh, micro uh, stand. Tapos itong mini U S B fan. Yan. And then dito, mayroon din dito nating makikita ito sa three thousand six hundred ninety-nine, ganyan ito C fifteen. Mayroon din siyang extra bus. Tapos Y eighty-five. Yan. Tapos sa four thousand one hundred ninety-nine nila, available pa rin to guys. Oh. Ito, mayroon siyang Y eighty-five. Tapos sa uh, extra bus, ito yung mga previous nila, extra bus. Tapos itong Y seventy-one. Isang previous nila dito, dalawa rin, four thousand one hundred ninety-nine lang yan. And then dito, meron tayong nakita dito na four thousand seven hundred ninety-nine. Meron na siyang Itel na nakakahalaga to ng three thousand nine hundred ninety-nine pag per peraso. At kung inyong bibili na nakabundle with uh, uh, K D M I na tablet. So ito maganda to sa mga bata, oh. Yung mga nag-aaral, pwede niyong isabay ito, yung dalawa na nakabundle, may cellphone na na Itel. Tapos yung Mini U S B pan with a micro stand phone. Ayan, oh. So, uh, ano to, E fifty, Itel E fifty. Din sa kanila namang four thousand three hundred ninety-nine, may uh, Ultra East nine Ultra, Ultra Tab. Tapos uh, Extra Bass. Yan yung previous niya. Tapos E eighty-three. Ayan, oh. Ang dami guys. Dito sa kanila mga naka-bundle, ang dami. Yan, oh. Ngayon itong nakita natin dito na Smart forty i, oh, eight thousand five hundred ninety-nine. So mayroon na siyang tatlong kasamang freebies. F fifteen mini na with flashlight, oh, na di-keypad to. Tapos yung mini uh, U S B pan, tapos microphone stand, tapos itong Spark Go twenty twenty-four ng Tecno. Ayan, oh. So napakadami siya ng mga nakabundle na yan. Kung gusto niyo makatipid yan ito, mayroon silang ganyan na mga nakabundle na phone na halos naman napakadami. Pumunta na kayo dito guys at napakadami nilang mga ganitong phones na nakabundle. So pang ano yan, ah, pang pamilya ng mga cellphone na nakabundle sa halagang dalawa na na inyong makukuha ng mga phones at may mga freebies na ng kasama. So, ang dami dito nag-i-inquire ngayon sa kanilang mga mga nakabundle na phones at mga iba pang uh, appliances yan, oh. Yung mga appliances diyan na nagtatanong sa labas. Napakadami guys.
So ito yung mga nakabundle nila ng mga six sixty-one na Realme, oh. Nakabundle yan, six thousand nine hundred ninety-nine lang yan dito guys, oh. Ito. Yan. Mayroon siyang power bank guys nakasama, oh, sa kanilang six sixty-one, oh. six hundred ninety-nine. Yan, oh. May power bank na na yan nakasama. So six thousand nine hundred ninety-nine yung kanilang Realme. So meron na siyang mini, uh, U S B fan, tapos itong kanilang power bank na one thousand milliamp hour. Yan. So yun, kung gusto niyo mag-ano ito, pwede to. May kasama ng power bank saka U S B, uh, mini fan. So nandito pa rin yung kanilang mga, uh, tablet, gaya itong Vista Tab thirty. Yan, oh, dalaw, ay iba't ibang klase yan na mga tablet. So dito napakadami yung nag-i-inquire, oh. Iba't ibang lugar na yung pumupunta dito guys, oh. Ah, napakadami pa nila dito naka mga promo na nakabundle sa ngayon, no? Yung pamigay sale nandito yun, seven thousand one hundred ninety-nine pa rin yan. Ayan, oh. Tapos yung T V nila malalaki, ayan, napakadami din dyan nag-i-inquire sa ngayon. Dito sa bodega ni Ninong na located lang dito sa Block one, stall number thirty-two, Bagong Palengke ng Taytay Rizal. Ito yung mga malalaki nilang speaker, oh. Ah, malaking speaker yan. Yan, napakadami pa rin guys yung pupunta dito para magbili ng mga cellphone na ganito. At around two o'clock na. So ganun pa rin, napakadami dito nag-inquire. Bumibili ng mga cellphone na talaga namang uh, bagsak presyo sa bodega ni Ninong. Yan ang mga update natin ngayong araw, ngayong linggo, September eight, sa dito sa bodega ni Ninong. Na talaga namang halos sa uh, lahat ng mga gadgets na gusto nyo, mga cellphone o appliances, meron sila dito niyan. At ang kagandahan dito ay may mga kasama pang freebies.
Talagang sa inabil nyo ng mga cellphone o kaya appliances. So hindi nyo makikita sa iba yan. Dito lang yan sa Bodega ni Ninong. Kung saan pag bumili kayo ng mga ganyang gadgets nila, appliances, meron ng mga freebies yan na available. Ayan. Di ba mo nag-avail ng fifty-five inches na T V.
Pag may kumuha ng cellphone, doon lang kayo sa loob.
Ayun oh.
Doon din namin buksan.
Ayan oh, laki. Yun yung inabil ni ma'am oh, fifty-five inches na T V.
Excuse lang po, madam.
Sulit. fifty-five inches.
Madam. Tarawa. Ha? Ilan? Tarawa. Dua. Sige dua. Pati sa tarawa. Eh,
Ayun oh, ang daming freebies niya no. Ayan mga freebies niyan. Yan, na ma-avail nila ma'am. Ah, pwede sila mamili, sir. Ha?
di boss, lalapagan lang namin.
Ah, nila parang lang. Yan dito guys, uh, tinetesting nila. Napakalaki nitong inabil ni ma'am oh, na fifty-five inches na T V.
Ano, yung apat. Yung iba, ang senior nila umuwi.
Yata, talo yung kami.
Sir, bill na sir, cellphone. <laughs> Bodega ni Ninong.
Ito, malaki T V.
Ah, napakalaki guys ng fifty-five inches.
Pwede ulit na sa plastic. Kung ano na plastic eh? Phone. Ano kita kanina? Ano kita kanina? Manipis. Hindi na, kuha ka to. Wala ka to. Kuha na.
Yan lang po yung pinakamura natin.
Laki ng T V.
Laki niya talaga, no?
Mamamatay.
Kaya magtat?
May ano na yan. Namamatay. May ano na yan, may SIM card o account na mamaya pupunta dito pa. Ano, nagparking pa doon, naghanap ng parking. Binili dito eh.
fifty-five inches. So, for sulit, napakadaming freebies niyan na inyong maabil dito sa Bodega ni Ninong. Oh. Located lang sa Block one Stall number thirty-two. Yung nag-avail ng ganito kalaki. Ito yung si Ma'am, oh. fifty-five inches yan, yung kanyang inabil. Yan, oh. Yan guys, napakadaming freebies niyan na inyong maabil dito guys. Ayan, tinetesting na. Andito naman, napakadami pa rin nag-ano ng cellphone, nag-inquire, no? Yan, kahit mag alas tres na, napakadami pa rin pumupunta dito. Yan, sa hanggang sa loob yan, no? Hanggang sa loob yan, napakadami guys. Ang nag-i-inquire talaga.